Hello po mga kalaki, magandang alas 5 po ng hapon. Siyempre po, ngayon pong Pebrero pa rin mga kalaki, ano po, kalagitnaan na po ng Pebrero mga kalaki. Valentine's na po mga kalaki, naku po, sino kaya makakadate natin sa Valentine's, ano po mga kalaki? Pero bago yan, mas masarap po mag-date kapag meron po tayong pera. Kailangan manalo po tayo mga kalaki. Kaya narito na po, ngayon pong last draw po na 5 PM mga kalaki, ang ibibigay po natin sa inyo, mga legit na mga numero po talaga namang sinumada natin na talagang inaabangan ng karamihan kasi nga po nakakapagpanalo tayo ng mga followers natin dyan. Ang mga numero natin na talaga namang legit na lumalabas, aalagaan mo lang yan ng 3 days. Dito ka na po sa vlog namin mga kalaki dahil ang mga tips at mga ideas namin ay magaganda. Pinagmamalaki ko po yan, magaganda po ang mga lucky numbers natin dahil po yan sa libro ni Lola Carmen at syempre po sa aking magandang pagkukode, pagsusumada, pinagpa-partner-partner ko po yung mga birthman at birth year nyo. Kaya mga kalaki, tutok na po ngayong alas 5 po ng hapon mga kalaki, ibibigay ko na po sa inyo ang mga kompletong 2-digit, tatlo yan ibibigay ko, tatlong 3-digit, tatlong 4-digit, dalawang 5-digit, dalawang 6-digit lucky numbers mga kalaki. At syempre po, aalagaan niyo po yan ng 3 days bago po natin palitan. Kaya kung ready ka na, na kunin ang mga lucky numbers namin ngayong 5 PM, abay ready na rin po ako para ibigay sa inyo ang mga masuswerte nating mga numero. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, tutok-tutok na po rito dahil mag-e-enjoy kayo ngayon dahil ang mga lucky numbers natin, ano po, sinisigurado ko po sa inyo, legit ito na nananalo. Aalagaan mo lang siya, wag mo siya agad bibitawan, okay? Sa mga nagtitiwala sa amin dyan, sa mga nanonood dyan, stay lang kayo dyan mga kalaki. Baka malay mo, ikaw na ang susunod ng mga winners natin na mga maipopost natin sa ating Facebook. Eto na po mga kalaki, ang mga 2-digit lucky numbers. Umpisahan na natin sa number 23 at number 14. Ayan po yung una. Ang pangalawa pong 2-digit, number 7 at number 26. Ang pangatlo pong 2-digit, number 5 at number 15. Ayan po mga kalaki. At syempre, isunod na po natin ang 2-digit lucky numbers at 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers natin ay number 8, 2, 2. Ayan po mga kalaki ang una. Ang pangalawa po, number 3, 9, 6. Ayan po yung pangalawang 3-digit lucky numbers. Ang pangatlong 3-digit lucky numbers ay number 204. Ayan po mga kalaki. Kompleto na po ang 2-digit at 3-digit. Isunod na rin po natin agad-agad ang 4-digit lucky numbers. Kaya ang 4-digit lucky numbers mo, kalaki, kunin mo na, ilista mo na, narito na. Number 8, 1, 7, 5. Yan po yung una. Pangalawa po, number 6277. Ayan po. At syempre, ang pangatlo po, number 8316. Ayan po mga kalaki, ang pangatlong 4-digit lucky numbers. Naibigay ko na po ang 2-digit, 3-digit at 4-digit. Pwede nyo po yan tayaan sa STL, sa Lotto, sa National mga kalaki. At pwede nyo po yan i-rumble kung gusto nyo para sa ganon. Mabaligtad man po ang numero. Panalo pa rin po tayo mga kalaki. Kaya eto na ang mga kalaki ang ating mga isusunod po. 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers para po sa inyo mga kalaki. At syempre po, tandaan nyo ha, 3 days po bago natin palitan ang mga lucky numbers natin. At bago ko po ibigay ang 5-digit at 6-digit, syempre, tutok na po kayo rito. Dapat po naka-follow kayo sa mga legit na account. Hanapin niyo po sa Facebook ang Red Parunquin na meron pong 317,000 followers. Check kami po yan. May second account po tayo, Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako na may 50,000 followers. Nakasama ko po si Lola Carmen. Ayan. At syempre, at Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account natin sa Facebook. At meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin mga kalaki ay Red Parunquin po na mayroong 16,500 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin Red Parunquin po na mayroong 423,000 followers. O di ba? Ganun po dumadami ang mga legit na mga account natin kung saan po pwede po kayong humingi ng lucky numbers, magpa-code ng lucky numbers, ng birth month at birth year nyo. At higit po sa lahat, pwede po kayong i-follow kami sa mga lucky numbers natin dahil kapag po kayo ay naka-follow, automatic po mga kalaki, bibigyan ko po kayo ng mga lucky numbers na legit na legit po na talaga namang matutuwa kayo dahil magugulat kayo. Malay mo naman, 'di ba, sa lucky numbers namin, masolve ang problema mo. At syempre po mga kalaki, tandaan niyo po ang mga lucky numbers po namin na yan ay libre po, wala pong bayad pag napanood niyo po sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok. Pero po ang private consultation po, may membership fee po yan. May membership fee ang private consultation. Good for 3 months po. 3 months po kaming magbibigay ng mga lucky numbers sa inyo na tatayaan niyo po mga kalaki. At kung interesado ka na sumali sa private consultation, mag-message ka na po sa messenger ko, tara usap tayo para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay, malay mo naman pag sumali ka sa private consultation namin, matutukan kita eh, ma-code ko ng maganda yung birth month at birth year mo, iswertehin ka, di ba? At may discount po ngayong February pa uli, di ba? Para po masaya ang puso mo, sumali ka na dito. At syempre po, eto na po, ang 5-digit lucky numbers mga kalaki, kunin mo na ngayon na. Ang 5-digit lucky numbers mo ay number 29, number 37, number 18, number 40, at number 35. At ito pa po ang pangalawa, number 22, number 17, number 15, number 36, at number 31. Ayan. At syempre, bago po natin ibigay ang 6-digit lucky numbers, ito po ay pwede ang 642, ang 645, ang 649, ang 655, at 658 6-digit lucky numbers. Kaya mga kalaki, kunin mo na. Ito na po ang mga 6-digit lucky numbers kung saan naglalakihan po ang mga prices po. Ito na po.
Number 19, number 26, number 33, number 30, number 8, at number 24 mga kalaki. Ayan po yung unang 6-digit lucky numbers. Ang pangalawa po, number 11, number 37, number 18, number 42, number 25, at number 16. Ayan po mga kalaki ang mga legit na mga lucky numbers natin na 6-digit. Abay, takbo na sa mga suki nyong outlet ngayon pong 5 PM at make sure po na irarambol ang lucky numbers namin at aalagaan ng 3 days bago po natin palitan. Ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan. Shout out po tayo kay Elizabeth Mendoza ng Pozorrubio, Pangasinan. Hello po sa inyo sa mga taga Pozorrubio dyan, sa mga Mendoza. May kilala akong Mendoza dyan. Hi Edward. Ayan po mga kalaki. At syempre po sa mga toda po ng mga tricycle driver po dyan po sa may okay. Sa may Camiling Tarlac. Uy, hello po sa Camiling Tarlac. Ay po kay Lagrimas. Hello po kay Ma'am Lagrimas. Mabait po yan nung nabubuhay si Lola, tinutulungan niya. Maraming salamat po dyan sa mga toda po ng mga tricycle driver po dyan sa may Camiling Tarlac. Hello po sa inyo. Maraming maraming salamat po kay Kuya Dodi. Ayan po. At syempre po mga kalaki, ang lucky numbers namin, alagaan mo yan. Mananalo, mananalo tayo, claim it.